Okay, may logic question ako sa'yo. Gusto mo ba mabawi? Bigay mo sa akin.
Siyempre.
Pa-premyo ako.
Pampa-change oil ko na din yun eh. Sige, dali mo.
Sige, bibigay, babalik ko sa'yo yung one K kapag ka nasagot mo to.
Ah, sige.
Okay ah. O, game tayo ah.
Hindi na, dali mo.
Kung ang nanay mo ay apo ng lola ko, kaano-ano kita?
Okay. Hmm. Kung ang nanay mo. Kung ang nanay mo.
Ano, kaya?
Ay, ako ng lola. Tita?
Ah, isa pa, ah, isa pa.
Ay, ano?
Mali. Wait lang ah.
Ano?
Isa pa. Kung ang nanay mo ay apo ng lola ko, kaano-ano kita? Isip-isip.
Lola. Kung ang nanay mo. Nanay ko. Apo. Ano ba tawag? Ano ba tawag sa apo?
Isip-isip.
Apo. Apo pa rin.
Mali.
Wait lang. Kung, ulitin mo. Kung ang nanay mo.
Kung ang nanay mo ay apo ng lola ko, kaano-ano kita?
Wait lang. Para sumasabog na yung utak ko. Wait lang. Kung ang nanay, kung ang nanay ko ha.
Ah.
Apo. Di ba apo na siya? Apo na siya. Ang nanay ko, apo na siya. Di ba apo na siya?
Ano, kaya ba?
Tapos, lola mo yun, di ba? Lola mo.
Kaya ba?
Eh di apo ka rin.
Isa pa, ulitin ko ah. Baka maintindihan mo ah.
Apo ka din. Di ba apo ka din?
Babagalan ko.
Sige.
Kung ang nanay mo ay apo ng lola ko, kaano-ano kita?
Nanay ko. Nanay ko. Ah, lola ko. Lola mo. Lola mo. Nanay ko. Lola mo, nanay ko. Lola ko, nanay. Lola ko, nanay ko, nanay ko, lola. Ano ba? Nanay.
Intindihin mo mabuti bago ka sumagot.
Nanay. Lola, lola.
Isa pa ha.
Lola kita.
Kung ang nanay mo ay apo ng lola ko, kaano-ano kita?
Apo ka din eh. Apo ka din. Ibig sabihin,
Ano, kaya hindi?
lolo. Lola kita. Mali pa rin.
Hindi mo kasi pinag-iisipan eh.
Tita kita. Oh, sabog na ulo ko. Ayoko na. Sa'yo na yung one K mo.
<laughs> Okay guys, ayan, sumuko na siya guys. Ah, kung alam niyo yung sagot, ayan, i-comment nyo na lang. Mamimili ako ng unang makakasagot ng tama, isasendan ng GCash.